Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naging babala ni Joel Embiid sa mga reporter ng NBA media. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers at Detroit Pistons. Sa kabila nga mga katrops, ng hindi pa rin paglalaro ni Joel Embiid sa Philadelphia 76er ay nagiging maingay na nga ang kanyang pangalan ngayon sa NBA matapos ang ilang mga isyu na kinasangkutan nito ng mga nagdaang araw. Una na nga dyan ay ang pagpataw ng liga ng $100,000 na multa sa Philadelphia 76ers dahil sa mali nga ang impormasyon na ibinigay nila sa NBA patuloy sa kalagayan ni Joel Embiid. Bukod rin dyan, pinagkagulahan rin naman nga noong nakaraang araw sa social media ang patulak at pamimisikal nito sa isang reporter na si Marcus Hayes matapos nitong i-reference sa isang tanong ang kanyang namayapang kapatid at ang kanyang anak. Pero ayon nga sa naging pahayag ni Embiid, hindi rin naman nga niya pinagsisisihan ang kanyang ginawang panunulak dahil hindi lang naman nga niya ito ang kanyang gagawin kapag sinubukan na naman nga ng nasabing reporter o kahit sinuman na damayin ang kanyang pamilya. Wala rin naman nga siyang pakialam kung masuspend man siya ng NBA o mapatawan ng parusa sa kanyang gagawin. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers at Detroit Pistons. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ng laro ng Lakers laban sa Piston ay marami na nga ang umaasa na magiging easy win ito para sa Lakers lalo pat ang Pistons na ang pinakamahinang team sa nakalipas na mga taon sa NBA. Ngunit sa hindi nga inaasahan ay na-upset pa rin nga sila nito sa score na 115-103. Sa simula pa lamang nga mga katrops, ng kanilang laban ay sobrang lamya na nga po ng ipinakitang effort ng lahat ng kanilang mga manlalaro lalo na pagdating sa depensa sa pag-alaw nila Cade Cunningham na makapagtala ng triple-double na umabot ng 17 points, 11 rebounds at 11 assists at si Jaden Ivey na nagtala ng 26 points. Na outscored nga ng Pistons ang Lakers sa ilalim ng basket 56-46 pero ang mas masakit nga po dito ay ang pagkaka-out-rebound sa kanila nito 55-37. Bagamat man nga sinubukan ng Lakers na humabol sa fourth quarter sa pagtatala ni Anthony Davis ng 37 points at ni LeBron James ng 20 points, 9 rebounds at 11 assists ay nabigo pa rin nga sila dito na makapag-comeback sin sunod-sunod pa nga ang maling pag-execute ng kanilang mga plays. Kaya napamura na lamang nga si Coach JJ REDDICK sa kanyang post-game interview sa media kung saan sinabi nga nito na kailangan nga daw nila na simulan ang kanilang mga laro na merong pride sa kanilang depensa.
Lahat rin naman nga ng member ay dismayado sa kanilang pagkatalo ngayong araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.